Good morning po guys! So ito nga, maglakad-lakad muna kami ni Bunso dahil ayan, kagigising lang namin. So mag-exercise <laughs> muna kami. At bibili na rin kami ng pandesal. At pagkatapos nga namin magkape, at ito na nga yung <laughs> aming routine, ang paglilinis dito pag tuwing nauwi kami dito sa aming bahay. Ito ay katas ng pagod, puyat at diskarte natin sa pagtitinda, no? Kaya kailangan lang natin magsipag sa pagtinda pag mayroon talaga tayong pinapangarap na gustong bilhin. Wala talagang imposible pag tayo ay masipag. Kaya thank you Lord dahil sa wakas natupad din yung ating pinapangarap na matagal na. Basta magsipag lang tayo, didiskarte lang talaga tayo sa buhay. Huwag natin isipin yung pagod at puyat, basta para sa pangarap, kakayanin yan, di ba guys? Kaya kung kaya ko, mas kaya nyo rin guys. Kaya ayan, pagpatuloy lang tayo sa pagtitinda, di mo akalain na makakaipon ka rin. Kaya kailangan lang talaga ng tiyaga. Kaya sana ang tumira dito ay maingat din sa gamit dahil ako talaga guys ay talagang maingat sa gamit. Lagi nga namin pinupunasan pag tuwing nauwi kami dito. At minsan nga lang kami nauwi dito sa aming bahay dahil medyo malayo-layo din kasi. So talagang busy din kasi tayo sa pagtitinda at sa pag-asikaso sa aking mga anak dahil may pasok kasi gusto nila doon pa rin sila pumapasok doon sa dati naming tinitirhan guys, kasi nga marami siyang kaibigan na doon, marami na siyang kakilala, kaya ayaw niya dito, <laughs> saka na lang daw siya dito mag-aral. Kaya naman pag walang pasok o kaya Sunday, pinupuntahan namin dito ang aming bahay. Kaya masarap lang sa pakiramdam guys, kahit paano ay mayroon na tayong uuwian, mayroon na tayong kung gusto natin mag-relax kasi nga nung mga nakaraang araw sobrang stress ang inyong katindera, kaya naman umuwi muna kami dito para makapag-relax. Kasi ang sarap kasi dito mag-relax guys, kasi talaga namang ma-relax ang isip mo, no? Kasi payapa, tahimik, so parang wala ka din iisipin ng mga bayarin kasi nga sarili mong bahay. Kahit kulang pa kami sa mga gamit guys, ang mahalaga mayroon na tayong sariling bahay. Di ba guys? Yun naman ang importante. Kaya kayo guys, huwag nyo talagang sukuan ang inyong munting negosyo kasi di mo akalain na ibibigay niya sa inyo ang inyong kahilingan. Basta marunong ka lang mag-ipon. Wala talagang imposible. Ako naman guys ay hindi naman kalakihan yung aking tindahan. Maliit lang naman, basta mag-isip lang tayo ng paraan, diskarte, no? Talagang yun talaga ang ating puhunan, pagod, pawis, puyat at diskarte para makaipon tayo, para matupad yung ating mga pinapangarap. At huwag talaga natin kalimutan ang magdasal. Yun talaga ang mahalaga guys, para lagi tayong gabayan at ingatan. So ito nga guys, pagdating namin dito talagang masisipag din yung aking mga anak dahil tumutulong din sila. At nandito na nga si partner naglinis sa labas.
Yun, inaayos niya doon sa labas. At ang bait nga ng aming kapitbahay dahil nakita si partner na nagkuskus. Ayan, pinahiram siya ng brush. So, ayan, ang bait. Kaya salamat. Hello, Bunso. At ang sipag nga ni Bunso, guys. Kanina pa yan punas ng punas. So, ayan guys, medyo nga naulan kanina, kaya basa ang kalsada. So, ayan, ang bait nga ng kapitbahay, pinahiram kami ng brush. At sa nagtanong nga pala kung paano ko to nalaman na may binibintang bahay dito. So, nalaman ko to guys <laughs> dahil, ayan, nagdasal ako at kay Papa Jesus siya ang nagbigay tong bahay na to. Kaya nakita ko siya sa social media. So, ayan, palatandaan siguro dahil green yung pintura, no? Kasi nga, isa sa pinaka-favorite kong color yan guys. At yan nga si birthday boy sumayaw. Kaya nung una pa lang nakita namin itong bahay, pinuntahan kagad namin. Nung nakita ko siya sa social media guys, siyempre pinagdasal ko muna talaga, no, kung ito na ba talaga. Kasi siyempre <laughs> pag nandyan na, hindi na pwedeng ibalik. At nung una nga guys, nung pinuntahan namin itong bahay, ay talaga namang na-in love agad ako. Kasi pagkakita ko sa kanya talagang ang ngiti ko, ang abot tainga talaga guys. Masaya talaga ako, di katulad doon sa tiningnan namin, doon sa, ka, sa Cavite, talagang hindi ko nagustuhan. Kain muna tayo guys. Kasi dito nga lang kami makapagsabay-sabay kumain, no? Pag dito kami sa bahay o kaya sa labas, pag magbanding kami, yun lang ang time na nagsasabay kami kumain. Kasi pag sa tindahan ay kanya-kanya ng <laughs> kain kasi nga busy na, may binabantayan kami, kaya hindi kami makapagsabay kumain. Kaya ayan, kaya pag nandito kami, talaga namang sinusulit din namin ang aming bonding. Kaya thank you Lord sa lahat ng blessing. Kaya wag talaga tayong tumigil mangarap guys. Darating din ang panahon, ibibigay yan sa'yo basta samahan mo lang ng sipag at tiyaga at diskarte. Magbubunga din lahat ng iyong pagod, ang iyong mga pagsisikap. Tiwala lang talaga sa sarili at sa taas.